Ang matandang lalaki na kayang hubugin ang mga panaginip at pangarap. Hofran ang legendary blacksmith ng Labyrinth. Ganito ilarawan noon ni Lee Taeyon kay Kang ang nakilala niyang napits na ito. Ang napits na dahilan kung bakit niya nagawang tapusin ang Labyrinth. Sa unang tingin ay tila suplado ito at hindi man lang nagpapakita ng emosyon sa iba. Ang tingin niya sa mga adventurers ay mga business partners lamang pero kahit ganoon ay iba ang tingin ni Lee Taeyon sa kanya. Marahil siguro sa dami ng mga insultong natanggap niya sa ibang N P C at mga deity ay nakaramdam siya ng saya dahil merong isang itinuring siya ng patas, at dahil dito ay nagpapasalamat siya. Nagpakilala na si Hofran the Blacksmith kay Kang Taesan. Inaasahan niya na naiintindihan nito kung anong klase ang trabaho niya. Ang mga monster sa labyrinth ay naglalaglag ng dalawang klaseng bagay. Mga kagamitan at saka mga materyales. Ang materyales ay kadalasang binibente sa mga shops o di naman kaya ay ginagamit sa paggawa ng mga equipments. Sinabi ni Hofran kay Kang na kung bibigyan niya ito ng materyales ay gagawan niya ito ng equipment na nais niya. At dahil ito ang unang beses niya ay ibibigay niya ito ng libre at walang bayad. Natuwa naman si Kang nang marinig ito. Maraming bagay ang kaagad na pumasok sa kanyang isipan na nais niyang ipagawa sa blacksmith. Napansin naman ni Hofran na kasama ni Kang ang warrior na ngayon ay multo na. Nagtaka naman ang multo dahil tila hindi man lang ito nagulat sa pagkikita nila ngayon gayong ang huli nilang paghaharap ay nung buhay pa siya. Sinabi naman ni Hofran na alam niyang matatalo din ang multo dahil sa ugali niya. Marami siyang kalaban pero basta na lang siyang nagtitiwala sa mga ito. Kaya't kahit gaano ito lumakas ay nakasisiguro siya na matatalo din ito. Tinanong niya ang multo kung ang tao bang kasama niya at siya ay nakabound dahil sa isang quest. Base naman daw sa mga kaguluhang ginawa ng mga Tiga Guide of Sin ay inakala niya na silang dalawa ay tinapos na ng mga ito. Di niya inaasahan na makikita niya pa ang mga ito dito ngayon. Pero wala na siyang pake doon at sinabi na lang sa ating bida na kung gusto niyang makatrabaho siya ay palagi niyang tatandaan na wala siyang pake kung sino pa ang makakatrabaho niya. Kahit na mahihinang tao pa ito o mga Tiga Guide of Sin ay wala siyang pake. Ang mahalaga lang sa kanya ay ang mga materyales at mga kagamitang gagamitin niya. Ang ayaw na ayaw niya lang ay yung pipilitin siyang pumasok sa isang exclusive contract. Agad itong naintindihan ng ating bida. Sinabi niya kaagad kay Hofra na nais niyang magpagawa kaagad dito ng gamit.
Isang wrist guard ang nais niya. Nagulat naman ang blacksmith dahil agad na nagpagawa sa kanya ang adventurer na ito. Sinabihan niya ito na marami siyang kailangang materyales para magawa ito. Binuksan naman kaagad ng ating bida ang kanyang inventory at inilabas lahat ng mga materyales na naipon niya sa paghuhunt ng monsters. Natulala ang blacksmith dahil parang bumabaha ngayon ng mga random na kagamitan at materyales. Napakadami nito, halos matabunan na si Hovfran. Gayunpaman ay handa siya sa ganitong mga bagay. Sinabihan niya ang ating bida na bumalik ito pagkalipas ng trenta minuto. Napahanga naman ang ating bida nang marinig na ganito kabilis magagawa ang request niyang wrist guard. Kahit marami ang dalang materyales ni Kang ay mga simple lang naman ang mga ito. Wala ditong nagmamula sa mas malalim na palapag. Mga common materials na madali lang matagpuan kaya't walang rason para maging matagal ang paggawa ng request niya. Lumabas na si Kang sa lugar ni Hovfran, nilabas na niya ang kanyang mga sandata para makapagsimula na sa paghuhunt. Sinabi ng multo na mukhang kaya niyang tapusin ang palapag na ito sa loob ng trenta minutos. Sinabi naman ni Kang na kaya niya ito ng sampung minuto lamang kaya't magbabagal sila para hindi sila mabagot kakaantay. Makalipas ang tatlumpung minuto ay bumalik na sina Kang Taesan at multo sa shop ng legendary blacksmith na si Hovfran. Saktong-sakto ang pagdating nila dahil kakatapos lang magawa ng kanyang wrist guard. Natuwa naman si Kang nang makita at masuot ito. Napakataas ng stats na bigay nito kumpara sa ibang nabibili niya sa shopkeeper. Ang wrist guard na ito ay gawa sa ogre leather at meron itong dagdag sa defense power na labing tatlong puntos. Saka na magpapabayad si Hovfran, sa ngayon ay libre muna itong ginawa niya. Pero binalaan niya si Kang na sa susunod ay may bayad na at magdedepende ang presyo nito depende sa kung gaano kaganda at kahirap ang ipapagawa niya. Sa ngayon ay itatago na niya muna ang mga sobrang materyales ni Kang Taesan. Wala namang reklamo ang ating bida sa sinabi ng blacksmith. Mukhang kailangan talaga niya bumaba kaagad ng mga palapag para makakuha ng magagandang materyales. Nagpaalam na si Kang kay Hovfran. Hindi naman kaagad umalis ang multo at tinanong ang blacksmith na kaya pa ba niyang gumawa ng mas magagandang kagamitan kumpara sa nakuha ni Kang. Sinabi naman ni Hovfran na kayang-kaya niya ito pero kailangan niya ng magagandang materyales. Sinabi naman ng multo na hindi ito ang nais niyang sabihin at alam niyang alam ni Hovfran ang tinutukoy niya. Binalak naman siyang awatin ng blacksmith sa pagsasalita dahil palagay nito ay hindi pa ito ang tamang panahon. May mga kagamitan na tanging si Hovfran lang ang may kayang gumawa.
Tinatawag ang mga kagamitang ito na Special Powers Equipment. Ang mga kagamitang nagagawa lamang gamit ang mga materyales na matatagpuan sa isang natatanging lugar. Ang lugar kung saan ang makakapasok lang ay ang mga taong may pahintulot na magpunta rito. Pinangako ng multo kay Hovfran na sigurado siyang kayang-kaya itong gawin ni Kang. Alam ng multo kung gaano kaimportante ang bagay na ito sa blacksmith kaya naman nagagalit ito sa kanya dahil pinagsasabi niya lang ito ng basta-basta. Alam ito ng multo pero iba ang lagay kasi ngayon. Di naman maintindihan ni Kang kung ano ang pinag-uusapan ng dalawang ito. Ang multo ay pumunta sa lugar na ito para iligtas ang kanyang magugunaw na mundo. Ganon din si Hovfran, ang pinagkaiba lang nilang dalawa ay si Hovfran ay may kakayahang bumalik sa kanyang mundo kahit kailan niya gusto. Sumasakit naman ang ulo ni Hovfran sa kakasaway sa multo. Alam niyang mapagkakatiwalaan ang kakayahan ni Kang dahil nagawa niyang makuha ang quest ng multo pero isa pa rin siyang baguhan sa mata niya. Isang baguhan na hindi pa nga nakakatapak sa ikadalawampung palapag. Kaya naman hindi siya sigurado kung ganun na ba ang halaga ni Kang para makinig at malaman ang kanyang mga sekreto. Ikatatlumpung palapag ang lakas ni Kang ngayon. Nagulat naman si Hovfran nang marinig ito mula sa multo. Sinabi ng multo na nagawang talunin ni Kang ang mga Tiga Guide of Sin na nagmula sa ikatatlumpung palapag. Kahit na nasa ikalabing tatlong palapag pa lamang siya. Ito ang dahilan kung bakit buhay pa rin siya ngayon kahit hinahunting siya ng mga Tiga Guide of Sin. Napatayo naman sa kanyang pagkakaupo ang blacksmith. Hindi siya naniniwala sa mga pinagsasabi sa kanya ng multo. Masyado itong imposible kaya't alam niyang inuuto lamang siya ng multo para mapapayag siya. Tinanong naman siya ng multo kung nagsinungaling na ba ito sa kanya. Bagay na narinig ni Hovfran kaya kumalma siya kahit papaano. Matagal na niyang kilala ang multo. Madalas itong pabaya pero ne minsan ay hindi ito nagsinungaling sa kanya. Pinag-isipang mabuti ni Hovfran ang kanyang susunod na hakbang. Tinitimbang ang tiwala niya sa multo at ang kanyang dignidad. Bilang isang blacksmith, nang matapos siya sa kanyang pag-iisip ay inalok niya ng offer si Kang Taesan. Sinabi niya rito na kailangan niya ng katibayan na kaya nga ni Kang na tumalo ng mga tiga ikatatlumpung palapag bago siya maniwala sa multo. Meron siyang monster na nakatago na mula sa ikatatlumpung palapag at nais niyang manalo si Kang laban sa halimaw na ito. Kung magagawa niya itong talunin ay papayag siya na gawan ito ng special equipment ng walang reklamo. Medyo dinaga naman ang multo para kay Kang. Pakiramdam niya ay napasubo siya dahil sa kanya. Nais lamang niya na makuha ito dahil sa palagay niya ay ito ang perpektong timing para i-request ito kay Hovfran. Hindi naman natatakot si Kang at sinabi niya sa multo na huwag itong mag-alala. Hindi siya galit at basta lahat ng bagay na magpapalakas sa kanya ay susunggaban niya. Gayunpaman ay meron lang siyang isang katanungan sa multo. Bago niya gawin ang lahat ng ito. Bago siya sumabak sa panganib at isugal ang kanyang buhay ay nais niyang malaman kung what it ba itong makukuha niya.
Kumpiyansa naman ang multo na sulit itong gagawin ni Kang. Sinabi niya na sobra pa sa inaasahan nito ang makukuha niya. Kung kikilalanin ka ni Hovfran ay lalakas ka sa napakaraming paraan. Dahil sa nais marating ni Kang ang level ng lakas ng mga deity ay kailangan niya talagang pagdaanan ang mga ganitong bagay. Nakita ng multo kung gaano nagningning ang mga mata ni Kang nang makita niya ang deity na si Maria. Nagulat naman si Kang dahil napansin ito ng multo pero ang ganitong ka-obvious na mga bagay ay hinding-hindi maikakaila ng ating bida. Alam ng multong napakataas ng pangarap ni Kang at ang hakbang na ito ay siguradong malaki ang magiging papel para marating niya ang nais niya marating. Binuksan na ni Hovfran ang pintuan ng silid kung saan niya ikinulong ang nahuli niyang halimaw. Sinabi niya na handa na ang lahat at pwede na silang pumasok sa loob. Pumasok na si Kang at ang multo at nakita nila ang isang malaking halimaw. Isang nakasil na barlog ang nasa likuran ni Hovfran. Nagulat naman ang multo sa kanyang nakita. Nagalit siya kay Hovfran dahil ang barlog ay makikita lamang sa mas malalim na palapag na lagpas sa ikatatlumpung palapag. Sinabi naman ni Hovfran na nanghihina na ang monster na ito at kapantay na lang nito sa tingin niya ang mga halimaw sa ikatatlumpung palapag. Muling tinanong ng multo si Kang nang may pag-aalala. Tinanong niya ito kung tatanggapin ba nito ang tila imposibleng hamon na ito. Wala naman ng balak umatras si Kang. Inilabas na niya ang kanyang sandata at naghanda para sa makakalaban niya. Pinunit na ni Hovfran ang papel na nagsisilbing seal sa gapos ng halimaw. Agad itong itong nakalaya at winasak ang cade ng bumabalot sa kanya. Nagpakawala ito ng matinding hiyaw sa sobrang galit. Binaling kaagad nito ang kanyang atensyon sa taong nasa harapan niya. At parang isang hayop na matagal na ginutom ay lumusab na ito kay Kang. Ang halimaw na barlog ay agad na gumamit ng skill. Inactivate nito ang kanyang skill na Demon Energy Outburst at itinira sa ating bida. Gumamit naman si Kang ng skill niyang Evasion at agad na naiwasan ang tila buhay na apoy na skill ng kalaban niya. Agad niyang ginamitan ng debuff skill ang Barlog. Gumamit siya ng slow para mapabagal ang mga galaw nito. Gamit ang skill na ito ay napantay niya ang bilis nilang dalawa. Kasunod nito ay gumamit siya ng skill na Frost Arrow at sinabayan niya pa ng skill na Blazing Ball. Pinagsalaitan niya ang dalawang skill na ito hanggat nakaslow pa ang kalaban niya. Magkahalong init at lamig ang sumasabog ngayon. Hindi makapaniwala si Hovfran sa kanyang mga nasasaksihan. Nagulat siya na posible pala ang mga bagay na ganito kahit na nanghihina ang barlog na ito ay nakaka. Gulat pa rin na kaya itong lagpasan ni Kang Taesan. Masaya naman ang multo sa kinalabasan ng pagtitiwala niya sa kakayahan ng ating bida. Pero kahit nasasaksihan na ay hindi pa rin naniniwala si Hovfran na posible itong mangyari. Kahit kasi anong lakas mo ay hindi mo pa rin magagawang gawin ang mga bagay na hindi kaya ng iyong stats. Maski naman ang multo ay nahihiwagaan pa rin sa ating bida. Ang mga skills na meron ito ay hindi normal kahit na sa mga talentado pa ihalin tulad.
Lalong-lalo na ang kanyang spiritual power enhancement. Hindi lang nito pinapataas ang kanyang stats kundi binibigyan pa nito ng pagkakataon si Kang na makuha ang skills ng mga nakakalaban niya. Ang ganitong uri ng skill ay ibang-iba sa mga high-level skill. Hindi nga sigurado ang multo kung skill na ito ay pwede sa mga mortal kung hindi niya lang ito nakita kay Kang. Nagawa ng gapiin ni Kang ang Barlog ang hamon na ibinigay sa kanya ni Hovfran.